Hua Ping, parang magkapareho. Normal po ba na yung isang ina, i-enter niya yung thumbprint niya para sa minor child niya? Yung minor child, mga 9 years old, so hindi na po siya baby. Magkasama yung thumbprint ni Li Wen Ye at yung thumbprint ni Guo Hua Ping. Mukhang magkapareho ang thumbprint nung Lin Wen Ye, yung ina, at ni Guo Hua Ping. Parang magkapareho. I am not a fingerprint expert at all. So I was just showing it again and sa inyo, Usec, at sa lahat po nating nandirito sa hearing. So nakakalito nga. So pero bakit yung dalawa pang minor dependents, minor siblings ni Guo Hua Ping, ginamit nila yung sarili nilang thumb? Bakit kaya yung special effort para kay Alice? I'm of course presuming na yung Guo Hua Ping ay si Alice Guo din. Any insights, Usec?
Madam Chair, sa proseso ho namin dapat, unless infant, pero dapat ho talaga yung pati yung dependent, i-capture yung kanyang thumbprint. So, assumption of regularity po, on the processes undertaken in 2000, yung ina, yung principal, kinapture yung kanyang thumbprint. Tapos yung si Guo Hua Ping, kinapture din yung kanyang thumbprint. We could not, we're not competent to assess kung one and the same yung thumbprint na nakikita ho natin. But these are the thumbprints that we have on record, including dun sa dalawa pang dependent ho.
Birthday sa birth certificate ni Alice Leal Guo na tumakbong mayor. July 12, 1986 ang pangalan. Pero ibang-iba ang mukha. Napakadami ko pong katanungan. Is it a coincidence na may dalawang Alice Leal Guo na pinanganak on July 12, 1986 sa Tarlac? Is it a coincidence that this NBI clearance was applied for just a few days before the date of filing of the delayed registration of birth of the other Alice Leal Guo in Tarlac City? Or is this a case of stolen identity? Has Guo Hua Ping assumed the identity of a Filipino woman and then nearly a decade later run for public office? Sino po ang babaeng ito na may pangalang Alice Leal Guo pero hindi kamukha ni Mayor? Nasaan na po siya ngayon? Bakit kailangan ni Guo Hua Ping nakawin ang pagkatao ni Ms. Alice Leal Guo kung mayroon na siyang validly issued investor's visa na papahintulutan siyang mamalagi dito? Which leads us to our next question.
How large and what is the nature of Alice Guo's networks? May ebidensya na tayong nakita na may link ang Bamban POGO Hub to Clark Sun Valley, isang POGO na atin ang naunang na ocular na mayroong mga video room at mga models para sa love scam. Si Huang Zhiyang na incorporator ng Baofu at pugante ng China ay incorporator din pala ng Sun Valley Clark Hub. Ayon rin sa ebidensya, konektado ang Hongsheng Gaming Technologies, yung company na ni-raid at pinalitan lang ng Zunyuan Corporation sa Bamban, Tarlac. Konektado ang Hongsheng at ang ni-raid ng PAOCC na POGO sa Porac, Pampanga. Paano nangyari yon? Ayon na rin sa mga papeles na nakolekta sa raid, sa pamamagitan yan ni Dennis Cunanan, dating Deputy Director General ng TLRC na may criminal conviction for corruption. Malalapit na kaibigan din ni Mayor ang mga ringleader ng Lucky 99 POGO sa Porac. Ito naman po ang photo mula sa campaign niya kasama si Catherine Cassandra Li Ong o Cassie Lee na authorized representative in Lucky 9 sa Porac. May isa pa kaming nakitang connection na nakakabahala dahil may kinalaman sa isang napakalaking investigasyon ng Senadong ito noong nakaraang Kongreso pa. Ilalabas po natin ito sa tamang panahon. At ang huling gusto kong masagot na tinatanong na rin ng buong bayan, sino ba ang protektor ng mga POGO na ito? Gaano po kataas sa food chain ang mga protektor? DILG na po ang may sabi. POGO money can influence the 2025 elections. Mayor Alice certainly likes having friends in high places. Hindi po basta-basta ang mga kaibigan niya. Considering that this woman is now charged with qualified human trafficking, it is imperative that her links and networks are fully investigated.